Noong unang bahagi ng 1950 taon sa Los Angeles, determinado si LAPD Sergeant Edmund Ed Exley na pantayan ang reputasyon ng kanyang ama, ang kilalang detective na si Preston Exley, na pinaslang ng isang hindi pa nakikilalang salarin na tinawag ni Exley na Rolo Tomasi. Dahil sa kanyang talino at ambisyong umangat sa ranggo, madalas siyang maihiwalay sa ibang mga pulis. Nangyari ang isang insidente na tinaguriang Bloody Christmas, kung saan anim na lalaking Meksikano ang dinala sa istasyon matapos umanong bugbugin ang dalawang pulis. Habang lumalaganap ang chismis sa gabi, naniwala ang mga pulis na nawala ng mata ang isa sa mga kasamahan nila at namatay naman ang isa. Dahil dito, marahas nilang binugbog ang anim na Meksikano sa loob mismo ng locker room. Si Exley ay ikinulong rin ngunit hindi siya nakisali sa pananakit. Sa halip, binalaan niya ang lahat na isusulat niya ang katotohanan sa kanyang ulat. Bilang kapalit ng kanyang testimonya laban sa mga kapwa pulis, pumayag siyang tumestigo upang ma-promote bilang detective lieutenant, bagaman mariing tinutulan ito ni Captain Dudley Smith ng kanilang presinto. Mahigpit si Exley sa pagsunod sa batas. Tumatanggi siyang magtanim ng ebidensya o mag-set up ng peking engkwentro kahit pa malinaw na may kasalanan ang pinaghihinalaan. Si Wendell Bud White, isang plainclothes officer na itinuturing ni Exley na isang bastos at walang isip na siga, ay may matinding galit sa mga lalaking nananakit ng kababaihan at madalas gumamit ng dahas laban sa kanila. Labis ang galit ni White kay Exley dahil sa pagkakatanggal ng kanyang partner na si Dick Stensland, bunga ng testimonya ni Exley sa insidente ng Bloody Christmas. Habang nakakulong si crime boss Mickey Cohen ng 10 taon dahil sa tax evasion, isa-isa namang pinapatay ang kanyang mga tauhan. Kaya naman inatasan ni Captain Dudley Smith si White na takutin at pahirapan ang mga kriminal na galing sa labas ng syudad na nagtangkang makapasok sa mundo ng krimen sa Los Angeles upang mapilitang lisanin ang lungsod. Habang nasa isang tindahan ng alak, nakilala ni White si Lynn Bracken, isang prostitute na kamukha ni Veronica Lake, at si Leland Buzz Meeks, isang dating pulis. Pareho silang nagtatrabaho kay Pierce Patchett, na nagpapatakbo ng Fleur de Lis, isang exclusive na serbisyo ng mga high-end na prostitute na isinailalim sa plastic surgery upang kamukhain ang mga kilalang artista sa pelikula. Samantala, si Sergeant Jack Vincennes ay isang narcotics detective na may sideline bilang technical advisor sa Badge of Honor, isang palabas sa telebisyon tungkol sa mga pulis. Si Sid Hudgens, publisher ng tabloid magazine na Hush Hush, ay nagbibigay kay Vincennes ng tips tungkol sa mga celebrity na nasasangkot sa krimen upang makagawa ito ng high-profile na pag-aresto na maaari namang ipalathala ni Hudgens sa kanyang magasin. Makalipas ang ilang araw, iniimbestigahan ni Exley ang isang kaso ng pagnanakaw at maramihang pagpatay sa Night Owl Coffee Shop. Isa sa mga napatay ay si Dick Stensland. Kasama ni Exley si Sergeant Vincennes sa pagtugis at pag-aresto sa tatlong African-American na kriminal na pinaghihinalaan sa krimen. Sa pamamagitan ng matalinong interogasyon, napilit ni Exley ang tatlo na umamin na ginahasa at pinaranas ng matinding pagpapahirap ang isang babaeng puti. Ngunit hindi sila tahasang umamin na sila ang pumatay sa Night Owl. Samantala, nakuha ni White ang adres ng kinaroroonan ng biktima at nagawang iligtas ang babae mula sa mga gumahasa sa kanya. Pinatay ni White ang ikaapat na suspek na may hawak sa babae at pagkatapos ay nagtanim ng ebidensya upang palabasing siya ay pinaputukan. Isang bagay na hindi ikinatuwa ni Exley. Kalaunan, nakatakas ang mga suspek mula sa kustodiya ng pulisya at napatay sila ni Exley sa isang engkwentro. Dahil dito, ginawaran si Exley ng parangal para sa kanyang kabayanihan. Bagamat mukhang nalutas na ang kaso ng Night Owl, parehong nagpatuloy ng investigasyon sina Exley at White at natuklasan nilang may mas malalim pang katiwalian sa kanilang paligid. Sa huli, inamin ng babaeng biktima ng panggagahasa na kasama niya ang mga suspek buong gabi noong naganap ang insidente sa Night Owl. Ibig sabihin, wala sila sa lugar ng krimen. Nagsimula ng relasyon si White kay Lynn at kalaunan ay nakilala niya ang isa sa mga biktima ng Night Owl na si Susan Lefferts bilang isa sa mga escort ni Patchett. Laking gulat ni White nang sabihin sa kanya ni Patchett na matagal nang hindi nagtatrabaho si Mix para sa kanya. Ikinuwento naman ng ina ni Susan na si Stensland ang kasintahan ng kanyang anak. Habang nasa bahay ng matanda, may naamoy si White na kakaiba. Dahil dito, Nagsagawa siya ng paghahanap sa ilalim ng bahay sa crawl space at natagpuan niya roon ang bangkay ni Meeks. Kaagad siyang nagtungo kay Johnny Stompanato, dating bodyguard ni Mickey Cohen, at ininteroga ito. Ayon kay Stompanato, si Meeks ay nagtangkang ibenta ang isang malaking bulto ng heroin na ninakaw nito. Samantala, napansin ni Exley na may ginagalugad si White sa mga file ng Night Owl case, kaya sinundan niya ito papunta sa bahay ng mga Lefferts. Pagkaalis ni White, kinuha ni Exley ang bangkay ni Meeks at dinala ito sa morgue para sa opisyal na pagkakakilanlan. Kasunod nito, humingi siya ng tulong kay Vincennes. Si Hudgens, sa kaalaman ni Vincennes, ay nagbayad sa isang hirap na aktor na si Matt Reynolds upang makipagtalik sa district attorney na si Ellis Lowe. Layunin nilang ibunyag ito at gipitin si Lowe sa pamamagitan ng iskandalo at publisidad. Ngunit natagpuan ang bangkay ni Reynolds na pinatay, kaya't binalot ng konsensya si Vincennes at nagpasyang tumulong kay Exley sa investigasyon upang matukoy ang salarin. Sinundan nina Vincennes at Exley si White at nadiskubring kinausap niya si Stompanato at mayroon siyang relasyon kay Lynn. Natukoy din nila na ang bangkay ay kay Meeks, isang dating pulis. Bumalik si Vincent sa lumang mga file sa archives upang muling silipin ang mga lumang kaso. Samantala, nagtungo si Exley kay Lynn upang alamin kung bakit siya nakikipagtalik kay White. Subalit tinukso siya ni Lynn at nauwi sila sa pagtatalik. Lingid sa kaalaman ni Exley, lihim silang kinunan ng litrato habang nagtatalik. Isang bitag na isinagawa ni Hudgens alinsunod sa utos ni Patchett na nabahala ng parehong puntahan nina Vincennes at Exley ang kanyang bahay upang tanungin tungkol kina Lefferts at Reynolds. Kalaunan, hinarap ni Vincennes si Captain Smith dala ang ebidensyang nagpapakitang magkasama noon sina Meeks at Stensland sa ilalim ng kanyang utos mahigit isang dekada na ang nakalipas. Natuklasan din niya na iniurong ng mga ito ang isang investigasyon kay Patchett na gumagamit kay Hudgens upang kunan ng litrato ang mga negosyante habang kasama ang mga escort bilang bahagi ng isang blackmail scheme. Bigla na lamang binaril ni Smith si Vincennes. Habang unti-unting namamatay, mahina niyang binigkas ang salitang Rollo Tomasi, isang pangalang sinabi sa kanya ni Exley bilang simbolo ng mga kriminal na hindi kailanman nahuhuli. Kinabukasan, nagduda na si Exley nang tanungin siya ni Captain Smith kung sino si Rollo Tomasi.
Isang pangalang sinabi lang niya kay Vincennes ng lihim. Habang iniimbestigahan si Hudgens, sinadya ni Smith na ipakita kay White ang mga litrato ni Lynn at Exley habang nagtatalik. Dahil dito, galit na galit si White at agad siyang umalis upang hanapin si Exley. Sa presinto, nag-away at nagsuntukan sina White at Exley. Ngunit huminto rin sila nang mapagtanto nilang parehong tiwali si Smith. Nalaman nilang si Stensland ang pumatay kay Meeks dahil sa ninakaw na heroin at ang massacre sa Night Owl ay ginamit na takip upang mapatay ni Smith si Stensland. Ang tatlong African-American na lalaki ay pinagbintangan gamit ang mga ebidensyang itinanim ng mga tauhan ni Smith. Nagsanib puwersa sina Exley at White at ininteroga si Lowe. Natuklasan nila na sina Smith at Patchett kasabwat si Hudgens sa paggamit ng mga litrato ni Reynolds kasama si Lowe bilang panakot, ay unti-unting kinukuha ang mga negosyo ni Mickey Cohen. Narinig ni Reynolds ang buong plano kaya siya pinaslang. Kalaunan, natagpuan na lang nina Exley at White na pinatay na rin sina Patchett at Hudgens. Malamang ay upang hindi na makapagsalita pa. Sa huli, naligtas nila si Lynn bago pa man siya maabutan nina Smith at ng kanyang mga tauhan. Inakit ni Smith sina Exley at White sa isang patibong. Ngunit sa gitna ng matinding putukan, napatay ng dalawa ang mga tauhan ni Smith. Matapos ang labanan, parehong nasugatan sina White at Smith. Tinutukan ni Exley ng baril si Smith, ngunit nang magkunwaring susuko si Smith sa mga paparating na pulis, binaril at pinatay siya ni Exley. Bagamat ito ay salungat sa kanyang prinsipyo. Sa presinto, ipinaliwanag ni Exley ang buong katotohanan tungkol sa katiwalian ni Smith, ang kanilang mga natuklasan nina Vincennes at White. Upang protektahan ang imahe ng LAPD, nagpasya ang departamento na ilahad sa publiko na namatay si Smith bilang isang bayani sa gitna ng barilan. Bilang kapalit, pinarangalan si Exley ng pangalawang medalya para sa kanyang kabayanihan. Sa labas ng City Hall, nagpaalam si Exley kina Lynn at White at tahimik na pinanood habang umaalis ang dalawa papunta sa bagong buhay nila sa tahanan ni Lynn sa Arizona.